Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po si Bryant D. Mendoza at ito po ang aking daily devotion ngayong araw, September 1, 2025. Ngayong araw po ating tutuloy ating series which is a seminary edition. Specifically, ang topic po natin for this day is about saving faith. Ano ang pananampalataya ng mga ligtas? Now, para po sa araw nito, ang talata po natin manggagaling sa Ephesians chapter 2 verses 8 and 9. Sabi po rito, basahin ko po. For it is by grace you have been saved through faith, and this is not from yourselves. It is the gift of God, not by works, so that no one can boast. Now, upang ating mas maunawaan kung anong ibig sabihin ng talatang ito at upang mas maintindihan natin ating devotion, ngayon po tayo padadako sa ating teaching for today. So kapag sinabi po natin true faith o totoong pananampalataya, ito po yung type ng faith na nakakapagligtas. At yung true faith po, meron po itong tatlong parts. Una po is wherein we understand kung ano nga ba ang ibig sabihin ng totoong pananampalataya. Kasi you can't believe in something na hindi mo naman alam. So yung faith, nagsisimula yan on knowing the message of the gospel. Meaning kung sino nga ba si Kristo, kung ano yung mga nagawa niya para sa atin. Ikalawa po, ito po yung pag-agree natin sa bagay na ito. So, one thing that we need to understand about the gospel is about Christ. Kasi dun pinapoint out lahat ng nasa salita ng Diyos. But you also have to believe na totoo to. Not just story or an idea. But ito ay reality, ito ay facts. And lastly po is pagtitiwala, wherein yung faith natin, it becomes personal. Meaning, we stop on leaning on ourselves and we put our whole trust fully on Jesus Christ. So, trusting Him, meaning giving your all to Jesus Christ, giving your life onto Him, putting your salvation on trust onto Him, and your future to our Lord Jesus Christ. So ngayon po tayo padadako sa ating application. So ano nga ba yung mga dapat natin gawin or apply sa ating mga buhay? So paano nga ba natin ito maisasapamuhay? So first po, we need to understand the gospel of our Christ Jesus. So paano natin ito magagawa? So we can read or study the Bible, kung ano nga ba ang ginawa ni Jesus Christ nung siya ay nabubuhay, nung siya ay namatay, at noong siya ay muling nabuhay. Ikalawa po, we must agree that He truly is the Savior. Manampalataya tayo sa Kanya, not just in our minds, but dapat nasa puso natin with deep conviction, sabi nga, na Yung sakripisyo niya doon sa krus ng Kalbaryo ay sapat na. And third po, we need to trust in Christ by surrendering our lives unto Him. So, hindi lamang ito basta-basta pag sabi natin na we believe, but dapat we actually let Him lead our, I mean, let Him lead our choices. Let Him lead our priorities and yung future natin. Yun po ang totoong pananampalataya. Dapat sa araw-araw nating buhay ay sa pamuhay natin yung mga bagay na ito. Naway marami po tayong natutunan sa araw na ito.